So, hi guys! Ngayon ay maglalaro tayo ng Barry Prison at yaan, ipipindutin na natin yan kasi wala pala yung voice message, kaganina pa ako nagsasalita, guys. <laughs> So, ayan na nga. Ngayon maglalaro tayo sa Barry Prison pero Lego mode. Yun lang yung first time ko, guys. So, yun lang. Yan, i-play na natin. So, third person pipindutin natin kasi hindi ako sasanay sa first person. And now, pipindutin lang natin tong build. Ay, may isa pa pala. Yan. Dito ako nagdada. Hindi pala na voice record. So, yan. Sa ano guys, sa next vids, ay, nalaglag. Sa next video ko ay magagawa ko ng English version. So, yan guys. Sasama ko yung pinsan ko kapag naka next video ako. Pero, hindi muna ako sure kung pwede ba talaga kasi may sakit ang kapatid ko. And, ay, ano ba to? So, yun. La. Inolog man tayo, oy. So, yan guys. And, yan. Yan. So, yan nga guys. Sayang lang yung effort ko. Kakadada, eh, natamad na ako, oy. So, yan guys. Panoorin nyo na lang kasi matutulog na rin. Yun lang guys. Bye-bye. Pero, tapusin nyo yan. Sayang yung effort ko dyan kaka-video and kakadada. So, yun pala dun sa may parang line up na ganun ganun. Parang line line, ganun. Ano siya? Sa last video ko, ipopost ko na lang tomorrow kasi hindi kasha. Ang dami kasi, 13 minutes and 32 seconds or 33 seconds. Basta yung 32 seconds. And yun lang guys. Bye-bye, ma'am. Ingat kayo.